Hi mga Inday! Today ay tayo kakain sa lugawan ni Inday Mariz! Wow! Ay sadya naman kahit kaya ang kalakasan ng ulan ay kami sugod! Baka pangain lang ng lugaw! Ay di nila yan sa Bulacan Uno, Dolores Quezon! Katabi po ito nung kantong papasok papunta sa Putol. Ay wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Kayo'y kumain na din eh kay Inday Mariz Lugawan with glutathione and collagen. Ay sisilipin nga natin si ate, busy-busy sa paggagayat ng tokwa, paggugupit pala. Huwag kayo mag-alala at malinis naman ang kanilang kamay. Sila ay kung maghugas ng kamay ay 100 times per hour. Iba na talaga pagtama sa talong ay talagang pili na lang ng pili. Inihahanda na nga ang aming mga order. Ang kay Nengneng nga ay lugaw overload na may toppings na tokwa, si chicharon ng manok at saka itlog. At yung ang akin ay si chicharon lang ng manok at saka itlog kasi hindi ako kumakain ng tokwa. Ayan po ay nagkakahalaga ng 50 pesos only. Kaya ano pang hinihintay nyo? Sibat na!
At sa hapon naman po, may tinda silang mga ihaw-ihaw.
Masipag ho talaga iya si Inday Mariz kasi kung di nyo naitanong, 12 ho ang anak niya. Dumating nga kami dyan ay alas 8 ng umaga kasi nga inabot kami ng kalakasan ng ulan na pahunta pa sa daan. Ay kaya naman napasabit-sabit ang nguso. Ay kakaunti na nga ang kanilang tinda. Bakit ba ang lugaw lagi na lang ang dilaw? Bakit hindi nila itry na pula? At ayan na nga, pinakahintay na lugaw. Aba, ay talaga namang busog-lusog. Wow! Atin yan titikman kung sadya bagang ang lasang lugaw. Ayan na nga baga, ang sinasabi, katakawan, napaso ang Inday.
Ang kaldero po kayo sa isang araw?
10 po.
<laughs> Ang dami naman. Nakakamagkano po kayo sa isang araw?
Mga 20K.
Ay, grabe naman si Inday. Daig pa ang nag-abroad. Saan pa kayo? Lugaw lang tinitinda. Nakakabenta ng 20K. Ay, huwag niyong uutangan. <laughs> Oh, may naligaw pang baboy. Sinasabi ko sa'yo, huwag kang dadaan sa tabi ko. Lilitsunin kita.
Neng, anong masasabi mo sa lugaw ni Inday Mariz?
Masarap.
Wow!
Lasang kulang.
Lasa. <laughs> Masarap nga ay, oh, taob ang
Mas nga.
Oh. Model mo si Lasang ulit.
Naulit pa.
<laughs>
At dahil nga daw lasang ulit, abay nagpabalot pa ulit si Inday Ningning. Napakalahi. Hanggang dito na lang ang aking mga video, mga Inday. Huwag niyo kalilimutang i-follow, i-like at i-share tong ating mga video dito lang sa Bunsong Inday. Salamat!